Sa karagdagan pa nating mga balita, pag-uulat mula naman sa ating C M N roving reporter sa Mindanao.
C M N Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Mayong adlaw, mga taga Mindanao. Isinilaysay kahapon ng legal counsel ng Kingdom of Jesus Christ na si Attorney Israelito Torreon ang uh, hakbangin or ang mga hakbang sa pagsuko ni K O J C founder na si Pastor Apollo C. Quiboloy. Ang salaysay ni Torreon ay kanyang pinamagatan "Ito ang katotohanan." Sinabi ni Torreon na isang malaking uh, tulong ang ginawa ni Davao del Norte Provincial Governor na si Edwin Jubahib upang makaugnayan ang mga sinasabing mga otoridad para sa ligtas na seguridad sa pagsuko ni Quiboloy. Wala mismo sa Kingdom of Jesus Christ compound si Quiboloy sa panahon ng negosasyon ayon pa kay Torreon, at ito ay nasa isang lugar sa North Cotabato kung saan may isang kalsadang umuugnay sa North Cotabato patungo sa Old Airport ng Davao City. Nagkaroon nga ng isang negosasyon, dagdag pa ni Torreon, na ang mga nasa likod ay sina Davao del Norte Provincial Governor na si Edwin Jubahib na siyang nagtulay kina Army Major General Alan Hambala, Army Lieutenant Colonel Javeli Carmel Cabading, Pete Malaluan, Ricardo Garcia ng Armed Forces of the Philippines, Police Major General Leo Francisco, Police Major General Benjamin Silo Junior, Police Colonel Colijon Caduyac, C I D G Colonel na si Mike Mangahis, Police Major Edgardo Batuan at ang Police retired Colonel na si Emilon Susa. Sinabi ni Torreon na naghintay sila ng C one thirty para masakyan papuntang Campo Crame matapos makumpirma sa Intelligence Service o the Armed Forces of the Philippines or I S A F ang pagsuko ni Quiboloy, at saka lamang di umano lumabas si Quiboloy nang matiyak ang kanyang seguridad. Kasama sina ni Jacqueline Roy, si Ingrid Cañada, si Crisante Cañada at isang Sylvia Camanis. E, pinagtapat din Attorney Torreon nakasama siya sa C one thirty na lumipad sa Davao patungong Villamor Air Base sa Pasay City dakong alas sais trenta ng hapon, Setyembre eight, twenty twenty-four, araw ng Linggo. Saksi din si Torreon sa pag-serve ng warrant of arrest kay Quiboloy at apat iba pa Na sa kasong child abuse, sexual abuse at ang qualified trafficking. Inamin din ni Torreon na ang partisipasyon sa mga nabanggit na P N P at mga Intelligence Service of the Armed Forces of the Philippines officials sa tulong ni Davao del Norte Provincial Governor Edwin Jubahib ang siyang nagpahupa sa tensyon ng Kingdom of Jesus Christ Compound sa Buhangin District, Davao City. Willieh Ramos, C M N Roving Reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan ng City Base, nagulat ng live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating C M N roving reporter sa Mindanao.